So hello guys, it's me again, BoyCatoL, and for today's video is try ko yung trending na yun na pagluto sa gamit ang pan sa mainit na araw. Kasi mainit ngayon dito guys sa Gensan. Try natin guys. So mga ito pala yung ano ko guys, gagamitin, itlog. At ito yung pan.
So ayan guys, is ito na, ilalagay na natin siya sa mainit na semento. At ayan po yung mantika na gagamitin natin guys para pangluto. Ayan, ibubuhos ko na po. At syempre, ayan guys, tingnan nyo yung araw, napakatirik. Ang grabe ang sikat. Grabe, ang init dito sa Gensan guys ngayon is 40 degrees Celsius Fahrenheit. So ayan na yung itlog at syempre bubiyakin na natin at ayan na. Yan guys, hintayin lang natin siya na maluto. Kasi yan guys, bago pa lang kasi yan. Hintayin natin siya mga 30 minutes siguro kasi ibabad lang natin siya sa ano guys, sa tirik ng araw para siguradong maluto. At syempre, ayan guys, kita nyo naman oh, nagre-reflect yung init ng araw sa mantika. At yung itlog is, ayan guys, dahan-dahan na siyang naluluto. Hindi lang halata, pero titingnan natin kung kaya ba siya maluto within 30 minutes. Hintay lang tayo ng 30 minutes guys kasi nakikita ko sa ano eh, sa Facebook. Kaya daw siya lutuin eh. Gamit lang daw ang init ng araw. Kaya sinubukan ko lang siya. Ayan. Alugin lang natin para kumalat yung mantika para maluto talaga yung yellow. Ayan yung yellow guys. So parang hindi pa siya luto. Pero okay lang. Walang hintayin lang natin siya guys na maluto. Ayan, inangat ko na, grabe, hindi ako tumambay dyan guys. Sobrang init. Ayan, hintayin lang natin siya maluto. O, kita niyo naman oh. Ang liwanag ng buhay at ayan na. Ayan guys, kumukulo na at parang ano na siya. Luto na talaga yan. Hinintay ko lang siya ng mga 30 minutes guys. As yung pag-iwan ko sa kanya ay ganyan na yung itsura niya guys. Naluto na siya. At hinintay ko lang na mga 30 minutes. At ayan, tingnan natin guys kung naluto ba talaga. At ito na yung naluto natin na itlog sa ilalim ng puting ilaw sa mainit na araw.
Tara, kauna na to guys. Kung naluto ba.
Luto siya, luto.